Hi guys, good evening again. So ito yung 150 na tsaa. So ang pinili ko, less sugar lang siya. Tapos, so yun na nga guys, maganda sa lugar nito guys. Tapos may mga cottage. May mga cottages sila guys na kung marami kayong magkabarkada, mamimili ka lang kung anong cottage na maraming upuan or yung may mahabang lamisa o maliit lang. Saka may mga stall na pwede kang umupo doon sa mga gilid-gilid. Sa mga gilid-gilid. So nakita niyo yun guys na bawat food stand or ang tawag dyan, meron siyang upuan papunta doon sa taas. Oh, paakyat. Meron mga upuan. So you can see. Lahat guys, katulad niyan, Pizza Lab, mayroon upuan sa taas, may hagdanan dyan, paakyat. Ganon din dito. So di ba ang ganda ng style, ang ganda ng idea, ang talino nila, ang ganda ng idea ng kanilang business. So yung mga bumili na gustong umupo, uy, makaupo talaga ng maayos guys. Kasi mayroon silang lamisa, mga upuan. Bukod pa sa extra na katulad ng inuupuan ko dito ngayon. Tulad niyan. So yun lang guys. Thank you so much for watching and please follow me.